So nia diay ta diri karon sa Marupay, mga ka-idol, kay um naa man gud mi nabatian, mga ka-idol, nga bright daw kuno kayo diri sa tibuok Marupay og mahubog siya. So atong tanawon kung legit ba jud ang atong mga ah, nadungog nga istorya. So let's go. Um, naa na mi diri karon, mga ka-idol, kay ah naay usa ka tawo diri ug mo ni siya ang ginganlan og katong ah, G nga ah, pinaka-bright kung mahubog daw siya. So munang let's go, sulayan nato, no? So um, mayong udto diha, sir.
Oy, sir, asa man ba yun, sir? Sa may gabot ninyo dare.
Aw, na, naalagi mi naalagi mi tuyo, sir, kay naa man ko'y nabanggit namo diri, sir, sa inyong lugar nga ikaw lagi daw kuno ang pinaka-bright nga mahubog, sir.
Trespassing mo ko.
So amo lang testingan kung tinuod ba jud ang ilang giingon. Aw.
Wala jud sila nasayop sa ilang pag-istorya diha nimo. Kay mao jud na labing tinuod.
So mayon, mga ka-idol. So tingnan natin, mga ka-idol, kung makasagot ba siya ganito. Hindi ko yan pinakita sa kanya, idol. So tingnan natin kung totoo ba yon na legit siya, kung maano niya to, masagot niya, legit talaga. Ah, ito po, sir. Um, tanong po namin, sir. Um, about po ito sa math. So, forty-five times fifteen equals?
Yan lang ang pa-answer nyo. Ang bibisik naman.
So, magkano po, sir?
six hundred seventy-five. Tama ba?
Oh my God!